So, yun. Ang nagkakagusto sa'yo, DWENDENG itim.
After, yun nga,
Actually, nasipingan ka na nga eh. Buti hindi ka nabuntis. Ano sabi ni Kilit ulit? Paki, ano lang.
ayun nga daw po, may palipad-hangin din po. Tapos, nahawa daw ako sa kanya kasi nga lagi daw po kami magkasama.
Hindi.
Tapos, after po nun, doon na po, simula talaga na pagkalabas na pagkalabas ko sa bahay nila, nahilo na po talaga ako.
Oo. Nahilo ka na. Ang umaano dito, kuya, DWENDENG itim, hari, may gusto sa kanya.
Hanggang ngayon po.
Yun ang totoo. Walang dahil sa'yo, nadamay na to, walang ganun. Ha? O pinapaliwanag ko lang para alam nyo. Ngayon, naalisin ko yung DWENDENG itim sa'yo, no? Ganun, kung ano ginawa na yan. Yeah, kaya lang po. O, ito po yung ano, sir, pakisunog mamaya sa bahay nyo. Posporong pula. Yung pinakapalito pula yun, ha? Huwag itim. Ayan po, ha? Sa akin, doktor. Sige. Oh. Wala. Alam mo, pinipiga ako, madam. Oh. Todo pa piga, ha? Oh. Wala talaga. O, ito po yung DWENDENG itim. Hari po ito. Ayun na. Satur, Arepo, Tene, Pagara. Puh! Pwede ka makausap. Pwede. Ha? Bakit hindi pwede? Aalisin mo nilagay mo rito. Hindi. Pahirapan kita. Ay, huwag ka nagaganyan-ganyan sa akin. Papahirapan kita. Alisin mo nilagay mo rito, ha? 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 Ayaw mo sumagot. Puh! Ayaw mo sumagot? Ha? Ayaw talaga. Gumaganon siya. Ayaw niya raw. Ano? Lulubayan mo to, pahirapan kita. Lulubayan mo na. Lulubayan mo na. Sagot! Lulubayan mo na. Ayaw pa rin. Matikas. O, alisin mo nilagay mo rito. Pag ganun, dalawang kamay, inutusan kita. Sige. Sige. Hindi kayo bagay nito, ha? Ha? Nagkakaintindihan. Sagot. Lubayan mo to, ha? Ha? Ayaw pa rin. Bago niyo. Sige, sige, baklas, baklas. Sige, tanggalin mo lahat. Ito, isang hari na duwende itim ang nagkakagusto sa babaeng ito at nasipingan na po siya ng 4 na beses. Ngunit, ganun pa ho, hindi ho siya nabuntis. Tama? Tama. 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 Ganun lang. Oo, hindi. Oo, okay. Ay, tama, oh. Oh, kuya, nakikita mo, ha? Tama, nasipingan mo? Oo. <laughs> Pero, hindi mo iwan to. Oh, ayaw niya. Ganun lang, oh. Tama, tas hindi. Mahal na mahal mo to.
Mahal mo? Ano, ano? Ano, ano? Ay, hindi. Hindi pwedeng ganun. Iba ang mundo nyo sa mundo namin mga tao. Ha, DWENDENG Itim. Nagkakaintindihan. Lubayan mo to, ha? Ano? Sagot? Oo. Hari ka pa naman din. Kaya lang hari mo pagkaitim pa, paano yan? Hindi ako papayag. Ha? O ngayon kuya, alam mo na yung nangyari sa ano mo? No? Yung sinabi kanina na manggagamot, hindi ano yun ha. Walang kinalaman yun sa nangyari sa'yo. Ha? O, lulubayan mo na? Sagot, sagot! Okay. Hindi ka pa naman eh. Ganyan ginagawa mo. Ito po mga kaidol, DWENDENG Itim ang nahuli natin. Hari pa nga siya. Tama? Hari? Oh, may kapa-kapa oh. Ah. Sige, baklas, baklas. Alisin mo. Pababa, pababa, pababa. Yan, ganyan. Yan. Oh, ululit, ululit, ululit. Makinig ka sa akin. Hindi pwedeng ganyan ginagawa mo. Sige pa, sige pa. Sige pa. Ba't nga pala pumunta kay Kilit?
Ano lang po, parang nagpatawas lang.
Tawas lang. Pero ang gamutan niya, pagbalik mo, dala mo na yung picture mo.
Big po.
Hindi, kumbaga, yun ang sinabi niya. Ah, tapos may 1,000 na nakasama. Ayos ah. Sige pa. Oh, ang panggagamot po ng Team Apo, wala pong singilan dito, bawal po yan. At yung binibigay ko pong anib o medalyon, wala rin pong presyuan, bawal din po yan. Ang layunin po ng Team Apo, makatulong, hindi po mamera. Oh, ano yan? Okay na ha? Oh, kakatayin na kita. Ha? Hmm. Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, humingi ako ng basbasay na patayin ko ang DWENDENG Itim na nagkakagusto sa babaeng ito. Saan ni President Sakmek? Agal! Huh! Pangalan nito?
Rona May Salazar.
Rona May? Pangalan ni Jesus, Rona May Balik. Gising, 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 gising! Oh. Mulat, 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 mulat. Oh, okay na, okay na. Okay na, okay na. Okay na. Oh, inom po, inom. Pakiubos po. Okay, shout out sa lahat. Ito po, DWENDENG Itim. Alam mo mga sinabi mo ate. O, yan po, patunay ha. Patunay na hindi yung nangyayari sa'yo kaya siya nadamay. Sir, hindi ganon. Pinapaliwanag ko lang po mga ka-idol, ang gumambala po sa kanya, DWENDENG Itim na hari, at nasipingan po siya ng 4 na beses yung nga hindi nabuntis. Maraming salamat sa mga sumusuporta, patuloy na sumusuporta, at sana po may share nyo ang aking mga video at yung AdSense ko po, sana wag nyo kalikdan o pang nang sa ganun maka ano tayo ng budget. Kamusta ka ate? Ginawa?
Ha? Okay, isa po ng patunay na guminawa na naman si Madam kanina. Anong nararamdaman mo?
Nahihilo.
Pakilakasan po.
Nahihilo.
Nahihilo. Ngayon po, guminhawa po siya sa pamamagitan ng ating Amang Dakila na makapangyarihan sa lahat, Hari ng mga hari at ng ating Panginoong Hesus. Okay. Maraming maraming salamat. Shoutout kay Apo Rap, Apo kay Apo Marvin, kay Sis Maika, Brother Jan Jan, kay Apo Rosita, at kay Ma'am Melo Legario. Puh! Isang ginawa na naman po.